Hindi ko pwedeng iwan si Jeremy.
Eh di, hindi rin ako papayag na isama niyo si Jeremy. Hindi ako papayag! Ano, aalis si Jordan? Magdidesisyon siya na aalis dahil tinatakbuhan niya yung problema niya dito. Wala akong pakialam sa kanya. Hindi niya isasama si Jeremy at hindi niya masasama ang anak ko dahil ako ang magdidesisyon para sa anak ko.
Bakit? Ina rin naman ako ah. Ina ako ni Jeremy. May karapatan din ako magdesisyon para sa kanya. Kaya kung, kung pumayag man ako sa proposal ni Jordan, dahil yun ang iniisip kong makabubuti para sa mga anak ko.
Ganon? Nagdesisyon ka na talaga na aalis kayo at ilalayo mo sa akin ang anak ko? Gusto mo malayo sa akin ang anak ko? Ha, Cristy? Gusto mo yon?
Leon, hindi ko gusto ilayo sa'yo si Jeremy, hindi. Kailangan ko siyang protektahan, Leon.
Walang ibang pwedeng magprotekta kay Jeremy kundi ako. Ako ang tatay. Ako ang magdidesisyon para kay Jeremy. Hindi mapupuna ni Jordan ang lahat na maibibigay ko bilang ama kay Jeremy. Naiintindihan mo ba yun? Yun ang isipin mo. Isipin mo yun. Isipin niyo lahat yun.
Alam mo, Leon, hindi lang naman to desisyon ni Jordan eh. Desisyon ko rin to. Desisyon ko to eh.
Cristy, alam mo, napakalayo ng Amerika, hindi ba? Sobrang layo ng Amerika. At ayoko lumaki ang anak ko na malayo sa akin. Dahil alam ko na malalayo ang loob niya sa akin pag lumaki siya na hindi ako kasama. Intindihin mo yun. Intindihin mo lahat yun.
Lahat, Leon. Lahat inisip at inintindi ko na. Pero si Jeremy, si Jeremy ang pinakamahalaga rito, Leon.
Sige, umalis kayo. Umalis kayo. Pero tandaan mo to, Cristy. Tandaan mo to. Lalabanan ko kayong lahat.
Yan ang gusto mo? Sige. Sige, kasi hindi ako natatakot sa'yo. Alam ko ang karapatan ko kay Jeremy. Hindi ako natatakot kahit dalhin mo pa to sa korte. Kaso baka lalo ka lang mawalan ng karapatan.
Mga hayop kayo!